Mm-mm.
Mamaya. Kanino yan?
Padala yan, yan kami nung
Ayan guys, ginabi na ako guys.
Ah, may bibili ka pa.
Wala na. Ah, nagsimba muna ako guys bago ako namili. Kaya gabi na ang uwi ko.
Bumili ka rito, oy.
Ayan guys, ito yung pinamili ko kanina guys. Ah, konting chichirya lang binili ko kasi marami pa naman ako mga chichirya doon nakasabit.
Tapos bumili ako ng Whopper na tinapay. Tapos may paring Lucky Me. Ayan guys, dagdag kita na rin guys. So. Tapos bumili ako ng dalawang klaseng ano, uh, Mentos. Dalawang magkaiba sila ng ano. Ito tropical. Ito naman fruit, fruit flavor. Ayan, dalawang balot. Tapos kalahating haba ng ano, uh, Greatest Choco. Kalahati din na Kopiko. Kopiko Brown. At saka Caramelo. Kalahati lang din. Tapos dalawang dosina nitong ano, dalawang dosina nitong Nescafe stick. Tapos dalawang ano, dalawang Those Days. Tapos itong Charmy. Magkaiba ang kulay. Ayan. Tapos dalawang toyo na nasa ano, bote. Bumili ako ng tigi-isang flavor na ano, Century. Isang maanghang at saka isang hindi. Tapos bumili na rin ako ng tuna kasi, ay, five five tuna. Kasi may naghahanap nito sa akin. Isang apritada, isang kaldereta, at saka isang mechado. Tapos mega na pula, dalawa. Ayan, dalawa yung binili ko. Tapos Century tuna na maliit, isang maanghang, isang hindi. Tapos nakita ko mga kasari, may maliit pala nito. Kumuha na ako kasi mayroon akong isa nitong malaki dito sa tindahan. May naghahanap din kasi nitong ano, condense na maliit. Tapos corned beef na Argentina. Ang bilis maubos to sa akin mga kasari. Ito namang nasa paper bag mga kasari, ano to, mga sabon. Ayan. Breast liquid. Kalahati lang binili ko mga kasari.
Tapos dalawang Scotch Brite na maliit lang. Ayan. Tapos bumili ako ng ano, wipes. Ito mga kasari, oh. Kasi may naghahanap sa akin ng wipes mga kasari, kaya bumili ako ng wipes. Tapos Tide powder na ano ba nito? Basta kulay green. Kasi may naghahanap sa akin ito, green daw ang gusto niya. Ayan, kalahati lang din. Tapos Surf powder na pink, kalahati lang din kasi naubos na yung huli kong binili. Nabenta kasi sa akin yung mga powder na yun mga kasari. Tapos liquid uli. Bumili na naman ako. Ang bilis kasi maubos yung Surf liquid sa akin mga kasari. Bali dalawang anim ang kinuha ko. Tapos, ako baka bumigay. Tapos dalawang Zonrox na sumunod sa malaki. Tapos Tide, Tide Jumbo na kulay green din. Kasi yung itong green na powder na ano, na ay yung green na powder at saka ito, iisa lang yung bibili nito. Yan ang request niya. Tapos todo tipid dalawa. Nabutas, oh, hindi ko napansin, butas pala yung nakuha ko. Ayan lang lahat ng pinamili ko ngayon mga kasari. Kulang-kulang ano to mga kasari na pamili ko ay nasa one five. Kulang-kulang one five. Ayan mga kasari, binili ko tong itlog kagabi, ngayon ko lang i-display. Nabawasan na nga ito ng tatlo mga kasari at may bumili. Ang mahal ng itlog ngayon mga kasari. Ito, large to, ay X L to mga kasari kasi ito na lang yung natira doon. Mamaya pa daw sila uli magkaroon. Kaya ang benta ko nito mga kasari ay sampu. Sa iba nito mga kasari pag X L, sampu mahigit to. Kaya ako, benta ko lang, sampu lang. Dito ko lang to binili sa may looban ng village mga kasari. Dito sa may tapat namin. May village kasi dito sa tapat namin. Malaki naman siya mga kasari. Maliit lang siya tingnan pag nasa ano.
Malaki siya kasi X L. Sampu lang ang benta ko, okay na yun. May, ang mahalaga may tubo. Aba. Ay, lima na pala nabawas nito. Lima na ang nabawas sa itlog ko. May bumili kasi kanina aga-aga, pero kagabi ko pa yan binili mga kasari. Tingnan nyo mga kasari, oh. Dati kalakalahati lang ako kung bumili ng itlog. Ngayon isang tray na. Ayan, papakita ko sa inyo mga kasari yung aking ano. Papakita ko sa inyo yung kalagayan ng aking tindahan. Ayan. Ayan mga kasari, oh. Sana tuloy-tuloy ang pagbangon na natin sa ating munting tindahan mga kasari. Sana tuloy-tuloy na ito. Ayan. Namili ako kahapon mga kasari. Sunod-sunod na araw akong namili kasi marami kasi, mayroon kasi akong kailangan bilhin dun sa ano, sa bayan. At saka nagsimba pati ako kagabi, ay kahapon. Ayan. Aking mga chichirya. Kahit paano mga kasari, mabenta naman. Ayan. May tinda rin ako dito ng ano, big boy. Ayan yung aking laman ng mga candy, oh. Ayan, wala na agad yung aking ano, kopi ko. Nakalimutan ko kahapon kumuha ng ano, candy na kopi ko. Yung aking mga biskwit naman mga kasari, ayan, may Rebisco ako, Hansel, Cream O, tapos Whopper. Ayan. Sa ano na ako mamili ng maraming biskwit mga kasari pagpasukan na. Dito naman yung mga pigtas-pigtas kong mga kape. At mga sari-saring mga pigtas, mga magic sarap, palaman. Ayan. Diyan ko nilagay mga kasari para hindi malagyan ng alikabok. Aking mga palaman mga kasari, o may apat na klase ako.
Tapos yung aking mga jumbo na sabon. Todo tipid. May perla ako dito mga kasari. Nagkagulo-gulo yung aking safeguard. Sino kaya nagbenta? Ayan, may silkang papaya. Silkang kulay green. Yung aking mga pigtas-pigtas na mga ano.
Yeah.
Ano yon?
Apat na itlog na pa.
Sampo isa nito. Wala akong lagayan, kuya. Hindi pa nakakabili ng plastic labo. Ah. Okay na. Sampo isa. Ay mga kasari, nagulat sila kasi ang ka nung kahapon, ang benta ko pa sa itlog ko kasi maliit lang yung nabili ko, small. Ah, ano, siyete. Kaya nagulat sila kasi wala na kasi siyang itlog kundi ano lang, ah, X L. Kaya nagulat sila sa presyo. <laughs> Dahil ito yung mga pigsa, uh, pigtas-pigtas ko mga kasaring shampoo. Dito naman, ayan, kunti lang mga pigtas ko mga kasari. Kasi mga nakasabit eh, ayan. Ayan, oh. Yung mga liquid. Ayan, marami akong stock ngayon na surf liquid mga kasari at saka, ano, ah, Ariel. Tapos dito naman mga kasari, may powder ako ditong Ariel. Ah, Tide na kulay green. Tapos ito kulay pink. Ayan. Yung mga shampoo ko mga kasari. Ayan. Ilang klase lang yung mga shampoo ko mga kasari kasi nga kung ano lang yung binibili, yun lang binibili ko mga kasari. Hindi ako nabili ng hindi naman binibili kasi masasayang lang. Ayan. Ayan, mga Colgate, Downy na tatluhan. Ayan. Dito yung mga ano ko, conditioner. Ayan, Pantene, keratin. Tapos may kasamang shampoo at saka cream silk. Ayan. Ayan ang lagay ng aking tindahan ko mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari yung aking mga school supply. Ayan. Hindi pa kumpleto yung aking mga school supply mga kasari.
Kahapon sana bibili ako ng mga papel mga kasari, nakalimutan ko na kasi gabi na. Nag, nag-attend ako ng misa eh, ano na alas singko. Kaya hindi na ako nakabili ng mga papel. Tapos yung binili ko pa mga kasari, ano, hindi pa nailagay sa kahon yung binili kong bangus na maliit na yung tigpipiso. Ewan ko lang kung makapunta ako mamaya ng bayan. Mahahabol ko yun, pero pag hindi ako nakapunta mamaya, wala na, hindi ko na mahahabol yung isang balot. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.